Libo-libong biyahero ang stranded sa mga pantalan sa bansa matapos masuspende ng isang araw ang mga biyahe. At dahil pa rin yan sa Bagyong Kabayan. Live mula sa Manila North Port, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, kumusta ang mga pasahero dyan?
Cheryl, nakakahinga na ng maluwag ang mga pasaherong naantala ang biyahe rito sa Pantalan matapos i-resume ang biyahe pa Visayas at Mindanao. Nasa dalawang daang pasahero ang stranded ngayong araw sa pre-departure area ng Manila North Port na biyaheng Tagbilaran at Cagayan de Oro. Malayo yan sa humigit kumulang dalawang libo na stranded dito kagabi. Puno ang pre-departure area ng Manila North Port kaninang umaga hanggang labas ng pantalan. Nakaupo na sa kalsada ang mga pasahero. Lahat sila umaasang makakabiyahe agad at makakapagpasko sa kani-kanilang probinsya. Pansamantala kasing sinuspinde ang biyahe ng mga barkong pa Visayas at Mindanao dahil sa Bagyong Kabayan. Kanina, ininspeksyon ng Philippine Coast Guard ang pantalan. Kinumusta ni Coast Guard spokesperson Armand Balilo ang mga pasaherong stranded. Sa datos ng P C G, halos anim na libong pasahero ang stranded sa buong bansa. Kabilang dyan si Rosalita, umaasa siyang makakauwi ng Sultan Kudarat at makita ang ina.
Ay, excited din kasi ako makauwi eh. Kasi sa dalawang taon ko na sa ibang bansa, ngayon na naman din ako babalik ng Pilipinas.
Si Rhea naman, ipinakita sa akin ang larawan ng kanyang anak bago niya ito iwan para magtrabaho sa Pampanga. Kasama ni Rhea ang asawa niya pati mga pinsan.
Two years na po yung hindi ko nakita yung anak ko, parents ko. Kailangan talaga makauwi kami. Pa- doon kami mag ano, Pasko sa ano, amin.
Naka-heightened alert ang Coast Guard habang patuloy ang masamang panahon. Sa five P M weather bulletin ng PAGASA, isa na lamang low-pressure area ang Bagyong Kabayan. Sabi ng P C G, agad daw nilang papayagan ang mga barko na bumiyahe oras na alisin na ng PAGASA ang mga storm signal. Sa mga oras na ito, sumasakay na sa M V Saint Teresa of the Child Jesus ang higit san libo't limang daang pasahero. Yan ay ayon sa pinakahuling update ng Philippine Ports Authority. Samantala, nasa departure area naman na ang mga kinuwento natin, binalita natin at Tagbilaran at Cagayan. Sila naman ay sasakay sa M V Saint Francis Xavier. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.